Naisip mo na ba kung maililigtas pa ba ang iyong kasal? Ang lahat ba ng naranasan, ang mga pangarap, ang mga plano, ang pagtawa at maging ang mga luha, lahat ng ito ay maibabalik sa pamamagitan ng kamay ng Diyos. Maraming mga tao ang gumising araw-araw na may mabigat na puso, puno ng kawalan ng katiyakan tungkol sa kinabukasan ng kanilang relasyon. Iniisip kung ito ay nagkakahalaga ng pagpupursige o kung oras na upang sumuko. Ngunit ngayon, sa mapagpalang umaga na ito, sama-sama tayong humanap ng sagot na hindi nagmumula sa lohika ng tao, bagkus ay mula sa pananampalatayang nagpapagalaw sa mga bundok. Kung ang iyong puso ay nasugatan, kung ang iyong magkakasamang buhay ay naging tahimik, kung ang mga yakap ay naging malayo, ang sandaling ito ay para sa iyo. Ang ating Diyos ay dalubhasa sa pagpapanumbalik ng nasira. Kapag ang lahat ay tila nawala sa mata ng mundo, iyon ay kung kailan siya nagsimulang kumilos. Sa panalangin ito sa umaga, sumigaw tayo para sa kagalingan, pagkakasundo at pagbabago. Ibigay natin sa Panginoon ang sinubukan nating lutasin sa ating sarili at hindi natin magawa. Dahil kung saan nagtatapos ang pagsisikap ng tao, nagsisimula ang supernatural na pagkilos ng Diyos. Maaring nakikinig ka sa panalangin ito ng lumuluha, marahil ay nakadarama ng pagkakasala, pagkabigo, o simpleng emosyonal na pagkapagod. Ngunit alamin ito, nakikita ka ng Diyos. Alam niya ang iyong puso, alam niya ang iyong mga intensyon, at alam niya kung ano ang iyong pinagdaanan. Ang tunay na pag-ibig ay hindi kailanman walang kabuluhan. Kung mayroon pa ring kislap ng pag-asa sa loob mo, may magagawa pa rin. Bago natin simulan ang panalangin, pagnilayan mo ako, ilang beses nang mas malakas ang pagmamataas? Ilang beses ka bang pinigilan ng mga nakaraang sugat na makipag-ugnayan muli? Ilang beses nang pinatay ng agos ng buhay ang ningas ng intimacy? Hindi gusto ng Diyos ang isang maligamgam na pag-aasawa, walang dialogo, walang paggalang, walang pag-ibig. Nais niyang ibalik ang kagalakan ng pamumuhay ng magkasama, palakasin ang mga bono at muling buhayin kung ano ang sinubukang patayin ng oras. Ngunit para magawa ito, kailangan mong buksan ang iyong puso at payagan ang iyong sarili na gumaling mula sa loob. Sinasabi ng salita ng Diyos sa Joel, Kabanata 2, versikulo 25, "Ibabalik ko sa iyo ang mga taon na natupok." Ang pangakong ito ay para sa iyo, para sa iyong kasal, para sa iyong tahanan. Hindi lang inaayos ng Diyos ang mga bagay, ginagawa niya itong bago. Gaano man kayo katagal na magkahiwalay, gaano man kalaki ang mga pagkakamali na nagawa mo, para sa Diyos, walang imposible. At kung narito ka ngayon, nakikinig sa panalangin ito, hindi ito nagkataon.
Ito ay isang senyales na gustong kausapin ka ng Diyos. Ngayon, ipikit mo ang iyong mga mata. Huminga ng malalim. Ibigay ang lahat sa Kanya. Huwag pigilan ang sakit, huwag itago ang mga luha. Ito ay isang sagradong sandali. Isang pagpupulong sa pagitan ng iyong kaluluwa at ng lumikha. Manalangin tayo. Panginoon aking Diyos, sa umagang ito ay lumalapit ako sa iyong presensya ng may bukas at nagsisising puso. Alam kong nakagawa ako ng mga pagkakamali sa maraming pagkakataon. Alam kong hinayaan kong salakayin ng pagmamataas at kawalan ng komunikasyon ang aking relasyon. Ngunit ngayon, Ama, hinihiling ko sa iyo, ibalik ang aking pag-aasawa. Hawakan ang puso ng aking asawa. Iwaksi ang bawat hadlang ng lamig, bawat sakit, bawat sama ng loob mo sa amin. Ibuhos mo sa amin ang iyong kapayapaan. Manahan sa aming tahanan, naway baguhin ng iyong Espiritu Santo ang bawat damdamin, bawat kilos, bawat salita. Panginoon, pagalingin mo ang mga sugat na natitira pa. Patawarin ang mga salitang masakit, ang mga kilos na naglayo sa atin, ang mga araw na hindi tayo nakatingin sa mata. Turuan mo kaming magmahal gaya ng pagmamahal mo sa amin, nang may pagtitiis, may lambing, nang may katotohanan. Ibalik, O Diyos, ang pundasyon ng aming relasyon. Naway umunlad muli ang paggalang. Naway maging natural muli ang pagmamahal. Naway maging priority muli ang pag-ibig. I-renew ang ating mga panata, kahit sa katahimikan. Nagbibigay ito sa atin ng karunungan upang muling itayo ng sama-sama ang pinahintulutan nating mawala. Panginoon, naniniwala ako sa iyong salita. Naniniwala ako na maaari mong baguhin ang anumang kwento. At kaya, ngayong umaga, isinusuko ko ang kasal na ito sa iyong mga kamay. Naway mahulog sa lupa ang bawat kilos ng kaaway. Naway mabawi na ang lahat ng nagtatangkang maghiwalay sa atin. At maghari nawa ang iyong presensya sa aming tahanan. Amen. Huminga muli, damhin ang presensya ng Diyos sa sandaling ito. Ang kapayapaan na sumasalakay sa iyong puso ngayon ay hindi nagmumula sa labas, ngunit mula sa loob. Ang Diyos ang nagsasabi sa iyo, "Nandito ako. May pag-asa pa. May paraan pa." Ito ang unang bahagi ng aming panalangin. Manatili sa amin sa susunod na ilang minuto, dahil gusto pa rin ng Diyos na makipag-usap sa iyo sa mas malalim na paraan. Ano ang kanyang ihahayag tungkol sa inyong relasyon? Ano ang maaaring mangyari kapag tunay mong isinuko ang lahat sa kanyang mga kamay? Kung naantig ang iyong puso sa panalangin ito, mag-subscribe sa channel ngayon. Tulad ng video na ito, isulat ang iyong kahilingan o ang pangalan ng mag-asawa para sa pamamagitan sa mga komento, at ibahagi ito sa isang taong kailangan ding ibalik ang pag-ibig. Ang pag-ibig, kapag tunay na itinatag sa Diyos, ay parang isang bahay na itinayo sa ibabaw ng bato.
Maaring dumating ang bagyo, maaring umihip ang hangin, ngunit ito ay nananatiling nakatayo. Gayunpaman, kahit na sa bato, ang bahay na ito ay nangangailangan ng pangangalaga. Ang nakagawian, emosyonal na stress, panlabas na panggigipit at panloob na mga salungatan ay maaring unti-unting masira ang mga pader ng ating magkakasamang buhay. At bago natin malaman ito, ang tila solid ay nagsimulang pumuto. Ngunit ang mabuting balita ay, kasama ng Diyos, laging may oras para magbago, muling itayo, magsimulang muli. Ang kasal ay isang tipan, hindi lamang sa pagitan ng dalawang tao, kundi sa pagitan ng tatlo, ang asawang lalaki, ang asawang babae, at ang Diyos. Kapag naputol ang ikatlong kordon, humihina ang lahat. Siguro sinubukan mong iligtas ang relasyon sa pamamagitan ng sarili mong paraan. Therapy, pag-uusap, pangako, at walang nagbago. Siguro sinubukan mong baliwalain ang mga problema na nagpapanggap na maayos ang lahat. Ngunit bumalik ang sakit. Lumaki ang distansya. Ang lamig sa mga mata, ang katahimikan sa mga salita, ang hindi nalulutas na sakit, lahat ng ito ay sumisigaw sa loob. At iyon ay kapag kailangan nating bumalik sa isang lumikha ng pag-ibig, ang Diyos mismo. Ngayon ay araw ng muling pagkakakonekta. Isang umaga ng tunay na pagsuko. Isang pagkakataon na ilatag sa Panginoon ang bawat nasirang bahagi ng inyong relasyon at sabihin, "Ama, hindi ko na kaya itong mag-isa. Kailangan ko ang iyong tulong." At ang kanyang sagot ay simple at makapangyarihan. Ibigay mo sa akin ang iyong paraan, at gagawin ko ang iba pa. Ang pangakong ito, naroroon sa Awit Kabanata 37, versikulo 5, ay isang paanyaya na magtiwala ng lubos. Hindi bahagyang, hindi kalahati, ngunit sa buong puso mo. Kapag inilagay natin ang Diyos sa gitna, nagsisimula siyang kumilos sa mga paraang hindi natin naiintindihan. Ang mga taong nabulag ng pagmamataas ay nagsimulang makakita ng may pagpapakumbaba. Ang mga matigas na puso ay nagsisimulang maantig ng habag. Nagsisimula ng maghilom ang mga salitang dating masakit. At hindi ito nangyayari sa pamamagitan ng lakas ng tao, kundi sa pagkilos ng banal na espiritu. Ito ay siya na kumukumbinsi, na nagbabago, na nagpapanumbalik. Marahil ikaw ay nahaharap sa pagtataksil, pag-abandona, paghamak. Siguro ang sakit ay sobrang lalim na hindi ka man lang tumingin sa ibang tao nang hindi nabubuhay ang sugat. Ngunit nakikita rin ng Diyos ang sakit na ito. Hindi niya ito pinapansin. Sa kabaligtaran, siya ay nakikiramay, Isaias Kabanata 61, versikulo 1, nasusulat na ang Panginoon ay dumating upang balutin ang mga bagbag na puso. Kasama ka diyan. Kasama diyan ang iyong asawa. Kasama diyan ang kwento mo. Madalas na pinahihintulutan ng Diyos ang diserto na magturo sa atin na umasa lamang sa Kanya. At ang diserto ng kasal ay maaring mukhang mahaba, uyo, at tahimik. Ngunit sa lugar na ito ang Panginoon ay nagsasalita ng malinaw. Inaalis niya ang ingay ng mundo, ang labis na pagkagambala, upang marinig natin ang kanyang tinig. At ang gusto niyang sabihin sa iyo ngayon ay, maaari pa akong sumulat ng bagong kabanata para sa iyo. Ngunit ang bagong kabanata ay nagsisimula sa pagsisisi. Nagsisimula ito sa pagpapatawad. Nagsisimula ito sa pagpapakumbaba. Nagsisimula ito sa isang taimtim na pag-iyak. Kaya ngayon, magdasal ka ulit kasama ko. Hayaan ang bawat salita na tumagos sa iyong kaluluwa. Huwag mo lang marinig, pakiramdam mo. Isabuhay ang panalangin ito ng may pusong sumusuko. Ama sa langit, sa ikalawang sandali ng panalangin na ito, nananatili ako sa iyong presensya, na kinikilala na ikaw lamang ang makapagpapanumbalik ng imposible. Panginoon, hindi ko nais ang isang hitsura lamang ng isang naibalik na pag-aasawa. Gusto ko ang isang bagay na totoo, malalim, pangmatagalan. Gusto kong madama muli ang taimtim na pagmamahal, paggalang sa isa't isa, at pagkawala ng pakikipagsabuatan. Kaya't, ibinibigay ko sa iyo ang pinakamatalik na bahagi ng aking puso. Ipasok niya ang madilim na mga silid ng ating relasyon, Panginoon. Nasugatan. Dalangin ko, Panginoon, na magkaroon ng pagkakasundo. Baka bumagsak ang mga pader, na ang mga nawawalang salita ay maaring matagpuan muli. Ang mga simpleng kilos na iyon ay maaring mangyari muli, na ang magiliw na mga tingin ay maaring palitan, na ang mga yakap ay maaring muling maging kanlungan, na ang tahanan ay maaring muling maging kanlungan. Dalangin ko na ikaw ay makapasok kung saan walang sinuman ang makakapasok, sa kaluluwa ng aking asawa, sa gitna ng ating tipan. Naway ang iyong presensya ay higit pa sa anumang sugat. Naway ibulong ng iyong espiritu ang pagmamahal, pasensya, empatiya, at pagpapatawad. Lord, kung may pumipigil pa sa akin, na pumipigil sa akin na magmahal ng dapat, ilayo mo sa akin. Kung may pagmamalaki, bunutin mo. Kung may mga nakakalason na alaala, linisin ito. Kung may mga ugat ng kapaitan, bunutin ang mga ito. Ayokong magdala ng lason sa loob ko. Nais kong maging instrumento ng iyong kapayapaan sa loob ng aking kasal. Nais kong maging channel ng iyong pag-ibig. Naway makita ng aking mga mata ang aking asawa tulad ng nakikita mo. Naway maglabas ang aking bibig ng mga salita ng buhay. Naway maging pare-pareho ang aking mga kilos sa pananampalatayang aking ipinahahayag. Ama, turuan mo kaming magsimulang muli. Kahit na ang nakaraan ay nag-iwan ng marka, naway ang mga peklat na ito ay tanda ng pagtagumpayan, hindi ng patuloy na sakit. Naway maging patotoo sila na, kahit nasugatan, pinipili natin ang pagpapatawad. Naway isalaysay nila ang kwento ng isang pag-ibig na nakaligtas sa mga unos, dahil ito ay itinataguyod ng iyong mga kamay. Naniniwala ako, Panginoon. Naniniwala ako na ang iyong kapangyarihan ay mas dakila kaysa sa anumang krisis. Naniniwala ako na may panunumbalik pa rin para sa atin. At nagpapasalamat ako sa iyo, bago ko pa man makita ang pagbabago, dahil nagtitiwala ako na nagsimula na ito. Amen. Pakiramdam ang panalangin ito bilang isang balsamo sa iyong kaluluwa. Hayaan ang Diyos na balutin ka ng kapayapaan, kahit na hindi pa nagbabago ang sitwasyon. Nakikita ng pananampalataya ang hindi nakikita ng mga mata. At marahil, sa sandaling ito, ang puso ng iyong asawa ay naantig, kahit na hindi mo pa ito natatanto. Ang Diyos ay gumagawa sa katahimikan, ngunit ang kanyang mga bunga ay makikita sa takdang panahon. Ang oras na ginugugol sa panalangin ay hindi nasayang. Sa kabaligtaran, ito ay isang walang hanggang pamumuhunan. Kapag nagpasya kang simulan ang iyong araw sa paghahana sa presensya ng Diyos, inilalagay ang iyong mga pasakit, takot, at mga pangarap sa kanyang mga kamay, sinasabi mo sa langit, "Panginoon, nagtitiwala ako sa iyo ng higit pa kaysa sa aking sarili." At ito ang nagpapakilos sa puso ng Diyos. Maaring hindi ka pa nakakakita ng anumang panlabas na pagbabago, ngunit may iba na sa loob mo. Ang pag-asa ay muling sinisindi, at kasama nito, ang pananampalataya na nagbabago sa anumang katotohanan. Maraming tao ang sumusuko sa pag-aasawa dahil iniisip nila na ang pag-ibig ay isang pakiramdam lamang. Ngunit ang tunay na pag-ibig, ang itinuro sa atin ng Diyos, ay higit pa sa pakiramdam. Ito ay isang kagpipilian. Ito ay araw-araw na desisyon. Ito ay kumikilos kahit na hindi mo ito nararamdaman. 1 Korinto Kabanata 13, versikulo 7, nasusulat na ang pag-ibig ay nagtitiis ng lahat ng bagay, naniniwala sa lahat ng bagay, umaasa sa lahat ng bagay, nagtitiis ng lahat ng bagay. Ito ang huwaran ng banal na pag-ibig. At kung nais nating ibalik ang isang relasyon sa isang pangmatagalang paraan, dapat tayong matutong magmahal gaya ng pagmamahal ng Diyos, ng may tiyaga at biyaya. Minsan, ang pinakadakilang himalang gustong gawin ng Diyos ay hindi ang pagbabago sa ibang tao, kundi ang pagbabago ng ating sarili. Nagsisimula siya mula sa loob, sinira ang ating kaakuhan, nagpapagaling ng mga lumang sugat, at nagpapanumbalik ng ating pagkakakilanlan. Saka lamang tayo maaring maging instrumento ng pagpapagaling sa buhay ng ating asawa. Ang pagpapanumbalik ng kasal ay hindi isang mahiwagang kaganapan, ngunit isang espiritual na proseso na nangangailangan ng dedikasyon, pasensya, at, higit sa lahat, pananampalataya. At nakagawa ka na ng mahalagang hakbang ngayon, inilagay mo ang Diyos sa gitna. Ang paglalakbay ay maaring maging mahirap. Darating ang mga araw na ang panghihina ng loob ay kakatok sa pinto. Mga sandali na tila ang lahat ay huminto, tumitigil. Ngunit sa mga sandaling iyon, tandaan, ang Diyos ay gumagawa sa katahimikan. Habang nagdarasal ka, kumikilos siya. Habang nakaluhod ka, bumangon siya para ipaglaban ka. Sa Exodo Kabanata 14 na, versikulo 14 na, sabi ng salita, "Ipaglalaban ka ng Panginoon, at tatahimik ka." Nangangahulugan ito na kadalasan ang kailangan nating gawin ay magpahinga, maniwala, at maghintay. Marahil ay sinusubukan mong abutin ang puso ng iyong asawa sa pamamagitan ng mga salita, payo, at mga kahilingan. Ngunit magagawa ito ng Diyos sa isang hawakan lamang ng Espiritu. Kung ano ang sinubukan mong sabihin ng 1,000 beses, maaring ilagay ng Diyos sa kanyang puso sa isang segundo. Magtiwala. Kahit na ang kasalukuyang sitwasyon ay tila hindi na maibabalik, ang Panginoon ay nagsusulat pa rin ng mga kwento na hindi inaasahan ng sinuman. Mga kwento ng pagkakasundo, pagpapagaling at muling pagsasama. Siya ay isang dalubhasa sa paggawa ng luha sa mga patotoo. Ngayon, muli tayong manalangin. Ito ang huling panalangin ng sagradong sandali na ito, at tinatakan nito ang lahat ng naihatid hanggang ngayon. Manalangin ng may pananampalataya. Manalangin ng buong kaluluwa. Panginoon, narating na namin ang katapusan ng panahong ito ng panalangin, ngunit hindi ang katapusan ng iyong gawain. Nagpapasalamat ako sa iyo sa bawat salitang binitiwan, sa bawat katotohanang nahayag, sa bawat luhang bumagsak sa harapan mo. Alam kong dininig mo ang bawat sigaw. Alam kong kumikilos na ang iyong espiritu kung saan hindi ko mahawakan. Kaya't Ama, muli kong isinusuko ang aking kasal sa iyo. Kahit na maliit ang aking pananampalataya, higit akong nagtitiwala sa iyong katapatan. Panginoon, palakasin mo ang aking isipan sa mahihirap na araw. Bigyan mo ako ng karunungan na magsalita ng may tamis, sensitivity upang kumilos ng may pagmamahal, pasensya na maghintay sa tamang oras. Naway huwag kong pilitin ang anuman, sa halip ay lumakad ayon sa iyong direksyon. Naway marunong akong manahimik kung kinakailangan. Naway matuto akong makinig ng higit kaysa magsalita. Naway ang aking buhay ay maging isang patotoo ng iyong biyaya, kahit na ang ibang tao ay hindi pa nagbabago. Naway hindi ako sumuko dahil sa mga pangyayari, ngunit naway panghawakan ko ang mga pangako. Ama, ipinagdarasal ko rin ang puso ng aking asawa, na kung saan may katigasan, maaari kang magdala ng sensitivity. Kung saan may distansya, maaari kang magdala ng lapit. Kung saan may lamig, naway may init ng bagong simula. Naway alisin mo ang mga maling espiritual na alyansa, sirain ang bawat masamang impluwensyang gustong paghiwalayin kami, at takpan ang aming tahanan ng iyong nagsasanggalang na dugo. Naway muling mabuhay ang mga pangarap nating magkasama. Naway ang tunay na pag-ibig, ang nagmula sa itaas, ay muling itanim at sa pagkakataong ito, sa matabang lupa. Salamat, Panginoon, dahil alam kong nagsimula na ang pagpapanumbalik. Ipinapahayag ko ng may pananampalataya na ang aking tahanan ay magiging isang lugar ng kapayapaan, pagkakaisa, paggalang at walang hanggang pagmamahalan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Ngayon, huminga ng malalim at panatilihin sa iyong puso ang katiyakan na ang Diyos ay gumagawa. Ang binhi ay naitanim na. Maaaring tumagal ng oras para lumitaw ang mga prutas, ngunit darating ang mga ito. Ang pananampalataya ay ganito: magtanim ngayon, magdilig ng panalangin, at mag-ani sa tamang panahon ng Diyos. Huwag maantig ng mga pangyayari, maantig sa mga pangako.
At ang kanyang pangako para sa iyong tahanan ay buhay, pagkakasundo, at masaganang pagpapala. Kung ang panalangin ito ay nagsalita sa iyo, huwag itago ito sa iyong sarili. Mag-subscribe sa channel ngayon upang patuloy na makatanggap ng mga mensahe at panalangin na nagpapatibay sa iyong pananampalataya. I-like ang video na ito para maihatid ito ng YouTube sa mas maraming tao na kailangang makarinig ng salitang ito. Iwanan ang iyong kahilingan sa panalangin, pangalan ng mag-asawa, o isang Amen lamang sa mga komento bilang tanda ng pananampalataya. At ibahagi ang video na ito sa isang taong dumaranas ng krisis sa relasyon at nangangailangan ng pag-asa. Sama-sama, lumikha tayo ng tanikala ng pananampalataya at pagpapanumbalik. Dahil kapag nagsama-sama ang dalawa o higit pa sa panalangin, kumikilos ang langit.